Ayan oh.
Malapad ang katawan.
Lapad oh. <laughs> Oh, kagulo. Nagkagulo na ho. Magandang ano, anggulo. Uy! Ako, nadulas. Ayan, magandang tanghali mga kaga. Dito po tayo ngayon sa Dinahican Fishing Port muli. Tayo ay may titingnan na magbababa raw ng malaking isda. At yan nga yung ano, yung bangkang ano to, Shana RSM RSMJ. Ayan, nagbababa po ito ng dalawang malaking tuna. Kaya agad-agad ay tumakbo tayo dito sa ano, sa Dinahican Fishing Port. Ayan po, tumatali na, dumudong na sila. Ayan, magandang tanghali mga kaaga. Welcome back sa aking channel. Ayan, inabangan natin yung pababa ritong bultuhan sa bangkang RSM. Ito mga idol ang alon dito sa Dinahican Fishing Port. Labasan pa lang ngayon ng mga bangka galing sa kanilang mga taguan. Eto na mga idol, nag-uumpisa na po yung ano, pagbababa nitong bangkang RSM. Ayan po, may mga liplipan ng nauna. At saka may mga lamarang. Ayun, meron pa silang Blue Marlin. Ayan, kapatid to ni Idol Kahapok ng Team Kabisig. Oh yeah. Ayan, shoutout sa buong Team Kabisig. Ayan, kasama natin ang mga ano, mga kaibigan natin vlogger din dito sa Dinahican. Ayan ang mga idol, inuhulog na. <clears throat> Iuhulog na po nila oh. Ayun. Lagublob. Ayan na, lalapitan natin dito. Magkakagulo tayo ngayon dito sa ano, sa paglapit. Kanya-kanyang pwesto. Ayan, Chad TVA, Jerome Corpus, na napakalakas sa rails. Tapos si Idol Art, Art Venture Gasuyo, Don TV Katropa, Tops TV Vlog. Ayan na mga idol oh. Nilalapit ng dahan-dahan. Medyo hindi rin pala ganun kalakihan mga idol kumpara sa mga naunang ibinaba ang isdang ito. Ayan na, angat na oh.
Ba, ay mga daanan din siguro to. Ayan oh. Oh, malaki din pala.
Malaki din, idol.
Malaki din oh.
Malaki nga pala ito.
Ayan oh.
Malapad ang katawan.
Lapad oh. Ayan oh. Kaya sundan natin mga idol. Ayan ah. Ah. Ay quality oh. Yun. <laughs> Oh, kagulo. Nagkagulo na ho.
Na tayo nadali ito.
Yan. Magandang ano. Anggulo. <laughs>
Minapaudot na sa bigat. Ayan, grabe, ang laki. Malaki, malaki. Sa bigat, napautot na. Oh. Ay, nasa putang nila.
Uy! Naku, nadulas. Delikado mapilayan. Nadulas. Ayan, dadahan-dahan lang ho.
Ang sinilas na si boy.
Ayan mga idol, yung ano, mga naunang binaba po oh. Ayan. Ang laki din ito. Ang ganda. Ano pa? Ito po. Ako, hirap. Hirap, hirap. Ilang kilo?
Hindi kita Masyadong malayo timbangan.
Kilo kaya?
Ayos.
Yan, yan, yan. Yan na. 100. Ilan? 100 sa ano yun? 15. 115? 200? Ano ilan? Magkano? 200. 215?
215. 215? 215 ano? Grabe, ang laki oh, 215.
Yan guys, hindi kinaya dalawang timbangan.
Wow. Wow, wow, wow.
Kaya.
Quality. Sabog ang isang timbangan. 215 ano?
Akala mo lang maliit na ano.
<clears throat> Kaya nga.
Hindi nga kaya, 200 lang ay.
Akala ko mga idol, mas malaki yung mga unang binaba dito pero yung bigat nito solid. Mas mabigat to sa mga ibinaba nung nakarang araw.
215. Hindi pa ng timbangan na yan.
Ayan po.
Hindi kaya, baka yung mga 220.
At may nauna na pong mga ibinabang ano, bali apat na junioran, saka po tatlong ano, blue marlin. Laki. Panalo. Ayan, kuha natin na mas malapit mga idol. Mga kaibigan natin. Interlock na. Titimbangan na idol. Uy! Pala yan. Kaya tinitimbang na po mga idol yung mga kasamahang isda. Ay, binababa na rin yung isa pa doon. Kaya mga idol, balikan natin yung isa doon na binababa. At ito na, inaano na rin nila.